Kape po tayo! Aray ko, aray, aray. No, nauntog pa ako. Ayan. Kape po tayo. Aray, parang bukol. Ayun, teka lang. Aray. Ayun. Kape tayo kahit tag-init na. Naku. Ang init. Ang init ho, pero nagkakape ako. Ganito po talaga ang Dyosa. Ang mga magulang pala natin pag tumatanda, parang laging, parang nagiging O A sila. Alam niyo yung overacting. O yung masyadong nagpapaawa, oo. Dahil tulad ng tatay ko, kanina kagaling ko lang ang simimba. Sabi ng tatay ko sa akin, Dyosa, pahinga ako limandaan dyan. Sabi ko, bakit gahaw? Aanhin ninyo? Abay, ang manok ko ay dalawang linggo nang hindi natuka ay wala na akong maipatuka. O A! Di ka O A. Dalawang linggong hindi napapatuka. Kuwasat ay buhay pa. Kainaman yan. Samantalang lakas na lakas. O at eh, may idederbe pa mamaya. Makapagmakaawa, mga magulang natin. Oo. Noong isang linggo, may sakit. Ubo ng ubo. Di ako naman awang-awa. Binigyan ko ng tatlong libo. Sabi ko siya, tatay, arang pera, tatlong libo. Kayo magbihis at kayo magpa-check up. E di nanligo naman, nagbihis, nag-long, nag-long sleeve. Oo. Maya may idala-dala na ang manok. At ang lakas, talagang hasping-haspe. Dagasana. Dagasana sa paglalakad. Kahit makabitin sa jeep. Makapagsabong laang. Sabi ko, aba, kaya naman ang tatay. Kanina may sakit nung nagkapera at may pansabong igumaling agad. Kaya baka kayo, sa mga may sakit diyan, baka kayo may sakit. Itry niyong magsabong at baka kayo gagaling. Eh, bakit ang tatay ka? O nung isang taon nga, no, ako'y may ginagawang pelikula. Eh di isang buwan ako hindi nakakauwi, ako'y nangangamusta. Sabi kay tatay, hello, kamusta na kayo? Sagot ng tatay eh, hello, hindi kita marinig, walang mahina ang signal. Sabi ko naman, eh, tatay, kayo eh, humanap ng magandang signal. Ay di, ano, hello, hello, ano ga, hello, hello, hindi kita marinig. Sabi ko, eh, tatay, kayo eh, pumunta doon sa may taas, doon sa malapit sa bubong. At may ano doon, maganda doon ang signal. Eh, di punta naman. Hello, hello, ala, kaya naman hindi ko marinig. Hello, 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 tayo hindi makaintindihan. Hindi kita marinig. Kag, agas-as ng ano, ng pound. Eh di sabi ko, eh, eh siya tatay, mauubos ng load kong are. Ayoko may papadalang pera sa inyo. Aba, biglang sumagot. Magkano? Magkano saan? Sa Cebuana? Sa M, sa M L, sa Western Union o sa M. Lhuillier. Wow, nung sinabi ko na may papadala ako agad ay tumalas ang pandinig. Nagkaroon ng signal. Kaya minsan ina pagsabihan ko, sabi ko, tatay, kayo naman eh, ano, magsimba. Lasa ko kayo eh, nakakapunta lang sa simbahan kapag ka, ano eh, kapag ka kayo kukuning ninong sa kasal. At saka kapag ka kayo eh, nakikilibing. Pag may mga patay, ang tatay naman eh mahilig makilibing. In fairness naman, nakikilibing. Eh, napapansin ko nga na nakakapunta lang na simbahan kapag ka gayon. Aba, kani, kahapon niya sabi sa akin, iba po ko, okay nagsimba. Sabi ko, okay nagdasal. Sabi ko, ko, kaya naman. Anong dinasal ninyo? Sabi sa akin, eh, nagdasal ako, nasa ni manalo ang manok ngayon. <laughs> Sabi ko po, yun lang palang dinasa, manalo ang manok. Eh di, sabi ko, alam, baka naman didinggin ni Lord. Eh di ako yung nag- siya! Dagdagan, nagdagdagan pa ng limandaan at ako'y pupusta na rin. Pero alam niyo noong yun eh, nung ako'y bata, yun eh kapag ka, halimbawa kami nakain, hindi yun eh magsasabong. Yung mga pinggan namin, ewan ko sa, sa mga magsasabong kung may nagagayon din sila, kung ginagawa din nila. Yung mga pinggan namin, iniikot, iniikot yun daw eh para manalo. Ako naman, kalukahan ko dahil ako'y bata pa, ako eh Anita na may pagka ganyan-ganyan din talaga ako noong ano, noong, noong ako'y bata. Ibinabalik ko, ibinabalik ko. Mm-mm. Eh di, nauwi din yung talo. Minsan nga nung binigyan ko ng pera, nung pinagpapacheck up ko, sabi ko, tatay, yun ipampacheck up ninyo. Hindi ko nga lang mamura. Noong binigyan ko ng pera na magpa-check up ang ginawa na may pinagsabong, ay lulugo-lugo, hindi ko mapagsabihan. At baka, syempre talo na nga, baka masuntok pa ang uso kung ang aray, pakloy na nga. Eh kaya nakakatuwa eh, ano, minsan ako eh napapatawa. Binago na pala, binabago nila. Binago na magsasabong. Dahil lahingi ng ano, pera sa akin. Sabi sa pengin dos. Sabi ko, ano ha? Pengin dos. Binigyan ko ng dos, dalawang piso. Sabi sa akin eh, aba, kala eh, bata. Sabi ko, ba't ka ha? Dos, dalawang daan. Pag tres, tatlong daan. Sabi ko, ah, okay, binago na pala. Ayan, o sige po. Ay, ayan, ang kape ko lumamig na. Okay nga pala, mga, yung tsinelas ko hanggang ngayon, hindi ko pa nakikita. Tingnan niyo naman yung tsinelas ko.